Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Maagang pamasko ang handog ni Pangulong Bongbong Marcos matapos nitong mamahagi ng aginaldo para sa mga biktima ng Violence Against Women and Children o V A W C sa isang rehabilitation center sa Muntinlupa. At kasama sa mga pamaskong hatid ng Pangulo ay bigas at mga regalo para naman sa mga bata. Ang iba pang detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa Marilac Hills at Haven for Women sa Muntinlupa City, kung saan siya namahagi ng maagang pamaskong regalo sa mga bata at kababaihan na biktima ng iba't ibang uri ng pang-aabuso. Ayon sa Pangulo, sa kabila ng mga kalamidad na patuloy na kinakaharap ng bansa, titiyakin ng pamahalaan na ipapadama nito sa lahat ng Pilipino ang diwa ng Pasko lalo na sa mga bata.
Kahit papano, tiyakin natin, tayong lahat, kami lahat, na lahat ng Pilipino, lalo na itong mga, itong mga maliliit, itong mga, eh, itong mga bata, ay dapat ang mga bata kahit papano makaramdam ng Pasko, kahit sila ay naging biktima ng bagyo, kahit sila ay naiwan pa sa mga evacuation center, basta kami sa pamahalaan, titiyakin namin lahat ng Pilipino ay may Merry Christmas ngayong two thousand twenty-four.
Nasa higit sa dalawampung sako ng tigli limampung kilo ng bigas ang ipinamahagi ng Pangulo sa Marilac Hills at sampung sako naman sa Haven for Women. Tinatayang nasa dalawang daang bata ang nakatanggap ng maagang pamasko. Kasabay nito, nakasuporta rin ang Administrasyong Marcos sa eighteen-day campaign to end violence against women na nagsimula noong ikadalawamput lima ng Nobyembre hanggang ikalabing dalawa ng Disyembre. Katulong din ng Pangulo ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pagbibigay ng espesyal na proteksyon sa mga bata sa iba't ibang lugar sa bansa. Gayon din ang iba pang tulong sa pamamagitan ng community-based initiatives ng kagawaran.
Simula two thousand seventeen ay bumibisita na si P B B M sa mga nabanggit na institusyon at taon-taon namamahagi ang Pangulo ng tulong at regalo sa mga bata at kababaihan. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Itinuturing na bilang flagship government program ang Tara Basa Tutoring Program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Layunin nito na matulungan at maturuan ang mga mag-aaral na hirap at hindi sanay na magbasa, gayon din at mabigyang dagdag na kita ang mga tutor mula naman sa mga piling college students. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Idineklara na bilang flagship program ng pamahalaan ang Tara Basa Tutoring Program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Sa Executive Order Number seventy-six na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, layunin nitong magtulungan ang mga ahensya ng gobyerno, local government units o L G Us at pribadong sektor sa naturang programa. Ito rin ay para sa pagbuo at pagpapalawak ng komprehensibong learning program para sa mga estudyante sa elementarya na nahihirapang magbasa at upang ma-develop rin ang kanilang foundational reading skills. Sa ilalim rin ng Tara Basa program, may alok na cash for work para sa mga piling college students kapalit ng pagiging tutor nila upang kanilang maging dagdag na income. Sa ilalim rin ng E O, ang D S W D ay may mandato na tukuyin ang mga eligible beneficiaries, bumuo ng learning at development activities, i-develop ang databases para sa progress reporting at lumikha ng isang evaluation at monitoring framework para sa naturang programa. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nanguna ang Pilipinas sa Manufacturing Index ng ASEAN countries sa nagdaang buwan ng Nobyembre. Maliban dito, nakitaan din sa demand condition sa bansa sa ikalabinlimang sunod na buwan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Naitala ng Pilipinas ang pinakamataas nitong Manufacturing Purchasing Managers Index o P M I sa mga Southeast Asian country para sa nagdaang buwan ng Nobyembre. Yan ay ayon sa report ng S and P Global kung saan nakitang umangat sa fifty-three point eight ang score ng bansa, mas mataas kumpara sa fifty-two point nine noong Oktubre. Ang November manufacturing din ng bansa ay ang pinakamataas sa nakalipas na halos tatlumpung buwan. Nalampasan din ito ang average na score ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN na fifty point eight at mas mataas na naitala ng Vietnam na fifty point eight at Thailand na fifty point two score. Maliban dito, nakita rin ang pagtaas sa demand conditions sa bansa sa ikalabing limang buwan na siyang malaking epekto sa pagtaas din ng purchasing activity, inventory, output, bagong sales at hiring. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglabas naman ng nasa isang bilyong pisong pondo ang Department of Budget and Management o D B M sa Department of Public Works and Highways o D P W H. Ito ay upang tugunan ang rehabilitation projects nito bunsod ng naging epekto ng mga nagdaang kalamidad. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Inaprubahan ng Department of Budget and Management o D B M ang isang bilyong pondong request ng Department of Public Works and Highways o D P W H para sa mga restoration projects dulot ng mga nagdaang kalamidad. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, inilabas ang pondo sa ilalim ng Special Allotment Release Order o S A R O upang pondohan ang mga disaster-related projects ng D P W H. Mahalaga umano ito dahil isa ang ahensya sa naging frontline para sa relief at rehabilitation efforts sa mga nagdaang bagyo para sa mga Pilipino. Ngayong taon, naglaan ng pondo ang pamahalaan ng twenty-two point seven three six billion pesos para sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund o N D R R M F na inilaan sa ilang ahensya tulad ng D P W H. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakapagtala ng higit dalawang daang bilyong pisong investments ang Philippine Economic Zone Authority o PEZA na lagpas pa sa inaasahang target nito ngayong twenty twenty-four. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Libo-libong mga trabaho at pagpapalakas ng exports ang ibubunga ng mahigit sa two hundred billion pesos na investments na naaprubahan ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA magmula ng January hanggang November. Ayon sa PEZA, two hundred one point five five billion pesos ang kabuuang investment pledges ngayong taon na forty-three point one percent ang itinaas kumpara noong nakaraang taon. Nagmula ito sa higit dalawang daang mga bago at expansion projects na gagawa ng higit seventy thousand na mga trabaho at palakasin ng exports sa halagang three point nine billion U S dollars kada taon. Noong Nobyembre, apatnapu't isang mga proyekto ang inaprobahan ng PEZA kung saan dalawamput dalawa rito ay sa manufacturing, sampu sa information technology at business project management at tatlong facilities development. Magbubukas din ito ng higit sa tatlumpung libong mga trabaho at paglaki naman sa annual export revenues ng Pilipinas. Samantala, ayon kay PEZA Director General Teresa Panga, na kinakikitaan na ring mag-invest sa bansa ang ilang mga bansa sa Middle East at Africa. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang binigyang pagkilala ang T D M Travel Trade Excellence Awards ang Clark International Airport sa Pampanga bilang isang International Airport of the Year ngayong taon, kung saan binigyan pansin rin ng mga makabagong inisyatiba ng airport na siyang nagbigay ng impluwensya sa iba pang mga paliparan sa Asia. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Muling kinilala bilang International Airport of the Year ang Clark International Airport o C R K sa Pampanga sa prestiyosong T D M Travel Trade Excellence Awards Asia twenty twenty-four. Ito ay dahil sa mga makabagong inisyatiba ng airport at magandang karanasang naibibigay nito sa kanilang mga pasahero at nagbigay rin ng impluwensya sa iba pang mga paliparan sa Asia. Ayon kay Noel Manankil, C E O ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD, patunay anya ito sa dedikasyon at sipag ng bawat empleyado ng naturang paliparan. Anya, patunay rin ito na nasusunod ng kanilang kumpanya ang Minimum Performance Specifications and Standards o M P S S na nagpapakita ng pagsabay ng paliparan sa pandaigdigang pamantayan sa serbisyo at kalidad. Dagdag pa rito ay ang pagsasagawa ng regular feedback mula sa mga pasahero at third-party audits sa tulong ng Airports Council International o A C I upang patuloy na mapabuti ang mga pasilidad, serbisyo at operasyon nito. Samantala, ang T D M Travel Trade Excellence Awards Asia ay isang prestiyosong award-giving body sa Asia Pacific Region na kumikilala sa mga natatanging kontribusyon ng mga institusyon sa pagpapaunlad ng tourism industry. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nakatanggap naman ng maagang pamasko ang mga senior citizen sa Abucay, Bataan mula sa kanilang local government unit. Narito ang buong detalye sa report ni Danny Kumilang.
Tuwang-tuwa ang mga senior citizen nang matanggap nila ang ayuda mula sa lokal na pamahalaan ng Abucay, Bataan. Ang pagbibigay ng tulong pinansyal na ayuda sa mga edad mula eighty hanggang ninety-nine ay bahagi ito ng kanilang niambag sa lipunan. Programa ito ng pamahalaan na nagpapakita ng malasakit at pagkalinga sa mga nakakatanda na umabot sa ganitong edad. Ang edad eighty hanggang eighty-nine ay tumanggap ito ng sampung libong piso, habang ang edad ninety hanggang ninety-nine ay tumanggap naman ito ng dalawampung libong piso. Personal itong ipinamahagi na pinuntahan sa kanilang mga tahanan ng L G U Abucay sa Barangay Gabon, Barangay Kalaylayan at Barangay Kapitangan. Sa pamamahala ito ni Abucay Mayor Ruben Tagle at Vice Mayor Roberto Wangbo Pabustan na kasama ang mga konsehal ng bayan. At nakaagapay din dito sina Miss Rosel Cabrera, R S W, ang hepe ng M S W D O, kasama ang mga staff at si O C A President June Caraig na tumulong na masigurong maayos at mabilis ang implementasyon na naturang pamamahagi ng ayuda. Patuloy umano ang programang ito upang maramdaman ng mga lolo't lola na pinapahalagahan ang kanilang katandaan bilang bahagi ng komunidad at progreso ng bayan.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Dalawang Pinay athletes ang namayagpag sa international scene matapos makakuha ng kampyonato sa nagdaang twenty twenty-four Tennis Championship sa Taiwan. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Millie Borja.
Nakuha ng dalawang Filipina tennis player na sina Tenniel Madis at Steffi Aludo sa ginanap na twenty twenty-four Seed Academy Cup International Junior Championships sa Changhua, Taiwan. Maliban dito, nasungkit din ni Madis ang kampyonato sa singles ng kaparehong kompetisyon. Tinalo ng rising tennis star ang pambato ng Japan na si Rira Kosaka with six zero at six four score sa finals. Sa kanyang sunod-sunod na pagkapanalo, inaasahang makakapasok si Madis sa World Junior Rankings Top three hundred. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Jane De Leon at Kiray Celis wagi sa Ima wa Ima Asian International Film Festival sa Japan. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Dalawang Pinoy na aktres ang nag-uwi ng parangal sa katatapos lang na Ima wa Ima Asian International Film Festival. Si Jane De Leon waging Best Actress sa ilalim ng Suspense Thriller Horror category para sa kanyang pagganap sa Shake, Rattle and Roll Extreme. Sa kanyang I G, binahagi nito ang ilang pictures sa ginanap na awards night sa Osaka, Japan. Say ng aktres, grateful for this one. Samantala kung si Jane sa pinagbidahang katatakutan pinarangalan, si Kiray Celis naman sa tawanan. Best Performance in a Comedy ang nasungkit nitong pagkilala para naman sa kanyang pagganap sa pelikulang Malditas in Maldives. Very thankful ang komedyante sa nakamit na tagumpay at hiling nito ay sana mapanood din daw sa Pinas ang kanilang film. Special mention naman ang kanyang co-stars na sina R C Munoz at Janelle Tee. Kung matatandaan, last September, nang mapanalunan ni Kiray ang Breakthrough Performance Award sa Wuwei Taipei International Film Festival para rin sa pelikulang Malditas in Maldives. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.